Born here, honey person. Be. Niyo kung saan siya papasok. Workinghard muna tayo guys sa gala for 2 days guys. Ganda ng lip tint ng Brilliant. Init. Kaliligo lang natin, init. So, ito ready na yung panangga sa ating ulan. Ay, ulan, init. Init guys. Init. Gala mood. Gala mood. Maliwanag dito kasi hindi fish and chip.
Fish and chips. Not had fish and chips for, well, 6 years.
Where's my phone? Where's my phone there, honey? My phone is there.
No.
In the mosquito net.
No.
Where's that? Where's my cell phone? I'm searching for my cell phone. I use my phone here on video and then in here in my bag. <laughs> So tara guys. Baon tayo ng tubig. So ito pala.
Hello, Whitey. How you going?
Binibenta ko sa TikTok.
You can go now because I'm recording my
So init guys. Ready ko muna e-bike. Minsan lang talaga tayo makakagala. Kasi alam mo yun, busy si Mr. sa work online. Tapos ako, runner ako all around. So update tayo guys pag nakaalis na. Oras ngayon is 2. Almost 2, 3 minutes na lang, 2 p.m. na. Ang usapan 2. Kaso, Filipino time, late na naman. <laughs>
Oh Mann, dieser scheiß Leptospirosis. Leptospirosis, ja.
I don't want to. I need only pizza.
<laughs> I used to love Abad. Still do, actually.
Look, she posted that. You like it? You like that?
Yeah, I think I see him, but I was young then. Big knuckles was like, whoa, hello.
Your favorite animal sa niyo?
Yeah, I want one of them.
Goat.
Yeah, but not to eat, to pet, for pets only. I'm not too sure what to do. If you go to 7-Eleven to buy milk or wait till... No, it's okay, I'll wait till I get home. I'll go and see him later. He's going to be open soon. He opens at 6. 1:15.
So, I'm home na guys. Finish na yung gala. Sold na si Carl Piat.
What?
You're sold now. Your,
I sold what?
You're sold your...
Not sold anything, I've got anything to sell.
Kami ng TV.
2,000 years later.
Hi. Hello, little cow. Psst. Hello. Kapasok. Aray, aray, aray. Hi. <laughs> Hi. Hi, little cow. Hi. <laughs> Naglalaro. Hello. Uy. Psh, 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 psh. Uy. Psst. Pasok. Psh, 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 psh. Uy.
Are you helping? May little helper ako. Ayan, pumasok. Kapasok sa gate. Alam niya kung saan siya papasok. Ayan o, nakapasok. Bukas kasi yung gate. Yan siya pumasok. Yan, bukas oh. Kapasok. Paglaro. <laughs> Super. Dami pa tayong lilinisin, oh. Kapal. So, ito pa lang nalinisan. Yan. <laughs> Sige. You can burn here, honey, perso. You burn this.
I wanted to do that first.
Huh? It's not dry yet.
Well, that's what I've came here for. That's why I've got dry leaves and paper and stuff.
So guys, welcome back sa ating channel. So ayan, nandito yung Inday Bruhan nyo sa ano, yan sa area. Sisiga pala tayo. So ayan. Ayan, malilinisin pa tayo. So ayan, tapos dito pa oh. Ayan. Ayan pa yung area yung lilinisin natin. So ako lang mag-isa, wala si Carl. Kasi si Carl nagtrabaho. So para mas marami akong magawa, so ako na lang pumunta. So ayan, unti-unti ko nang sinigaan. Yung kaya lang sigaan. Ang pawis guys, grabe. Yan, nagsisunog tayo.
So, ayun. Malapit na to. So, alam niyo, ako lang nagtatrabaho dito. Lahat ng ito, ako lang nagtatrabaho. Ayan. Punta na sa mata yung ano, pawis. So, itong mga puno na to guys sa gitna. Aray ko, ang sakit sa mata ng pawis. So, ang ganda ng ating ano, apoy. Yung iba, basa. So, ayun, basa. So, alam nyo ba, ako lang nagtatrabaho dito. O, di ba? Wala na tayong gastos pangbayad, panglinis, guys. Yung binayaran lang natin yung pins. Ayan, yung mga pins na yan. Ayan. So, di ba? Malinis na. So, konti na lang to. Kayang-kaya ko na to. So, dito pa, oh. So, ayan. Unti-unti ko na itong malilinis. So, hindi na natin kailangan mag-hire. Kayang-kaya natin yan. So, mayroon pala tayong gloves. Kasi maraming tinik, guys. Maraming tinik. Ayan, oh. So, iniwan ko si Carl habang nagtatrabaho. Ako naman, sabi ko, maaga ako doon pupunta. So, 3 p.m. pala ako umalis sa bahay. So, ngayon, ayan. Ayan, buhay pa kasi yan. Hindi pa pwede natin sigaan. So, dito tayo sa area. Ayan yung ating area. So, dito tayo lagi-laging magpupunta. Magtatanim din tayo dito. So, ewan ko anong itatanim natin, guys. So, comment down below anong maganda. Ayan. Maglagay ba tayo ng dwarf na nyug. Tapos, mga lemon, lime. So, ayan, kung ano. So, ayun guys. So, tatapusin ko muna yung area. Konti na lang yan. And then, pag may time pa tayo, dito tayo mag-proceed. Ayan. Dito tayo mag-proceed. Ayan. So, guys, tatapusin ko muna. <laughs> Wala tayong tawag dito, tripod. Hawak-hawak ko lang kayo. Nakalimutan ko yung tripod para pag habang nagtatapyas tayo, o pinapanood nyo ko, diba? So, ayan yung apoy natin, no. Halos malinis na. Ayan. Yung sisigaan ko pa yun, no. Yung sisigaan natin yan, no. Maya-maya. Yan, nakatumpok. Medyo dry yan. Birahin ko na, birahin. Tawag ko, tirahin ko na to para mabilis tayo matapos. Standby lang muna. Kasi mamaya mag-uwi tayo, madilim na. Siguro, anong oras na ba? Anong oras na ngayon?
So, 3:41. 3:41 ng hapon. Yan. Wednesday. So, yan yung gagawin ko. So, bago tayo mag-vlog, mag-working hard muna tayo guys. Babay muna. So guys, 5:15 na, bruha na yung itsura natin. So ayan. Kita nyo yan, isang bandi. Ayan. Yan yung kawayan guys, yung pinatumba natin. <laughs> O diba? So ayun na lang yung kawayan, oh. Yan na lang. Yan yung kawayan, yan sa likod. So ayan yung kawayan nakapasok. Tapos ito yung kawayan. Ayan yung puputulin natin. Sisigaan natin yan. Ito, isipang siga natin. Tumutulo yung pawis sa baba ko. So ayan. Yan yung ating tatapusin. Pag na-dry yan, ilalagay natin dun sa puno para hindi tumubo. So unti-unti siyang mamamatay, di ba? Diyan ako magsisiga sa puno ng kawayan para hindi na magkaroon ng labong. So ayun guys. Ay, sa wakas matatapos na to. <laughs> Grabe oh. Ayan, grabe ang linis na talaga. So ayan. Ay, ang sarap pakiramdam. So ako lang naman naglilinis niyan. So yan yung ating araw ngayon. So ang ating productive day. O, diba? Meron tayong nagawa. Tapos ito yung itak ko. <laughs> Yung itak, binili ko to ng 800. So 800 lang yung inano ko. Plus mayroon akong parcel kanina na pang maliliit na tools. Dineliver to kanina, kaya excited akong gamitin ngayon. Kaya pumunta ako dito ng maaga. So hindi ko naman halos siya nagagamit kasi kailangan kasi eto. Ayan. So maliit lang siya. So yung pang ano natin, pang ano ng damo. So grabe yung pawis ko guys. Tagaktak yung pawis ko. Grabe. So konti na lang talaga to. Matatapos na. Imagine mo, tayo lang naglinis yan. Ayan. Yan, kita nyo yan. Kawayan yan guys na dumapa. Ay, thank you Lord. So wala tayong binayaran na arawan dito. Ako lang talaga gumawa. Sabi kay mister, huwag ka nang magbayad. Kayang-kaya ko na yan linisin. Sanay ako sa bukid. Sanay akong mag-hardworking. Yan o, nagkapaltos na tayo. Kita niyo, may paltos ako kasi Gawa ng ang ano, tawag dito. Ang hirap putulin ng kawayan, mga puno. Pawis. Grabe yung nagkapaltos ako. Ayan, nakita niyo yan. Nagkapaltos. May gloves ako pero isa lang sinuot ko. Hindi ko sinuot yung isa. So ayan, pakita ko sa inyo yung ating area. So ayan yung area. So ayan, di ko pa yan tinapos kasi sobrang init kanina dyan. Yung tinapos ko yung kawayan. So ayan. Ayan, ito pa, hindi pa tapos. Ayan. Ayan. So ito yung tinapos ko ngayon hanggang diyan. Hanggang dito. So ayan. Ayan yung sinigaan natin. Tapos ayan. Doon, may konti pa doon. Lilinisin pa natin yung mga puno na to. Ayan. Itong mga puno na to. Ayan, madaming puno. Ayan, malalaking puno oh. So ayan guys. Konti na lang. Sisigaan lang natin. Ayan, ang linis na talaga. So yan yung puno ng kawayan oh. Ayan. Ayan. Sisigaan natin yan. Yung isisigaan <laughs> natin. So yan yung ating araw. Ayan, ako lang din naglilinis yan guys. Ako lang talaga, si Mister lang talaga tumutulong para magsiga. So ayan yung tapusin ko ngayon bago umuwi. Ayan, ayan, yung kunti na lang talaga yan, ayan. Pero yan, di ko pa yan masisigaan. Sariwa pa. Sa wakas, ang ganda ng ating ano, araw ngayon. May natapos kahapon kasi hindi ako pumunta dito. Kahapon di ako pumunta dito guys, ngayon lang. So at least natatapos na. So bukas pag hindi tayo tinamad or wala tayong ganap, so dito tayo pupunta. Pero konti na lang talaga. So ayun guys, tapusin ko lang muna yun, oh. Ayan. Wala tayong ano, wala tayong tripod. Wala tayong tripod kaya hindi na ako nagbibideo <laughs> sa ganap ko. Kasi sagabal sa oras guys, magbibideo ka habang nagpuputol. So mahaba yung oras. So maganda, manood ka na lang ng shortcut. Yung tapos na. <laughs> Yung hindi kayo napapagod habang nanonood. So anyway, ano muna tayo, stop. Kaya bye muna uli. So sa bahay na tayo guys, nagkakape. So gabi na pala ako umalis, mga 6, ano na, 6 past na guys.
Gabing-gabi na talaga ako umalis doon. <laughs> Madilim na. Kaya, yan, basang-basa ang ating damit. So, ayun guys, magkakape ako tapos maliligo tayo. O, diba? Natapos ang ating araw sa magandang ginawa at productive ang ating araw ngayon kasi napakaganda tingnan kapag malinis, diba? Maganda talaga tingnan yung ating kapaligiran. Ang sarap sa pakiramdam. Yung feeling, hindi magulo sa isip. So, ayun. So, guys, ayun yung ating update for today's vlog. So, magkakape at maliligo na tayo. And then, magluluto. And then, kakain at tutulog. Kaya, see you next update.
Oh, consolidation. Oh, I see.
Raining day. Uy.
<laughs> That's good. Gloves. Then, what you bought? That one, another one. What else, honey, you bought? That one. And then, what else? Ripe.
No.
So, that one. So, you bought that.
That's it.
So, axe. And then, ripe. And then, for the toilet.
I wanna.
<laughs> Huh? Too many Christmas tree. Why you left me this? Yeah, you're driving too many Christmas.